Mga kababayan, dito po tayo ngayon live. Ay mag sa pag-walking. Ang ganda po ng panahon. Walking po ako dito. Kumusta naman po kayo? Ilang araw din ako di nakapag-upload. Ito po. Papawis time. Kumusta po ang lahat? Sana mag-ingat po ang lahat ng mga pumapasok ng trabaho. Ingat po kayo lahat. Ang mga pumapasok. Ang iba naman, Sabado ngayon, rest day. Tulog pa yung iba. Maaga nag ayos na kanilang mga labahan. Nagluluto. Sana yung iba naman, halina kayo, tara na, mag-walking na tayo. Ayan, kababayan, ang ganda ng panahon. Ganda ng init, masarap ito sa vitamin C. Pwede po tayo magpa-init sa likod. Likod natin. Napakaganda ng benepisyo ng init at pag-walking, mga kababayan. Hanggang doon tayo, kababayan, daming tao. Ayan, good morning mga kababayan. Dito na tayo sa S M. Tara kayo mga paba, kababayan, mga ka-viewers. Walking na po kayo. Yung wala pong mga ginagawa, tara po. Kasi po ma'am, ito po ay magandang benepisyo. Kung may mga konting karamdaman dyan, makakabawas po. Magiging good health po kayo, pampabawas po ng timbang. Kung medyo high blood po tayo, nagpapababa po ito ng blood pressure ng dugo. Magaganda po ang daloy ng inyong dugo. Nagpapaano po ito ng tibok ng puso. Yung sirkulasyon ng dugo po gaganda. Ayan, kababayan, ang sarap pag-walking. Oh. Ang ganda po ng panahon. Mamaya, pwede na po tayong umuwi. Pag napagpawisan na konting oras, ako po tuloy pa rin, ikot dito sa S M. Konting jogging at konting stretching. Okay na po. Balik na sa bahay. Gagawa na po anong gagawin.
Tapos maya-maya, iinom na rin ng gamot, yung pang-maintenance. Kumusta po ang lahat? Kumusta kayo kababayan? Mga ka-viewers, suportahan niyo po ang aking vlog. Ito po yung mga, ang pag-walking po, hindi po biro, malaking tulong po sa ating katawan. Ah, sarap pag-walking. Kumusta na anak? Kayo dyan sa mga taga-Baras. I love you all. Pag nagpunta ako dyan, Yuna, walking tayo everyday ah. Samahan mo Lola. Hindi pwedeng hindi makapag-walking ang Lola. Wala akong mag-walking sa subdivision dyan po. Oh. Yan, kababayan, dito po ako mag-walking. Kababayan, ang tahimik po dito. Mukhang dito, mga tulog pang tao. Pero may mangilan-ngilan na rin nag-walking. Ayan po, ang tahimik oh. Oh, tahimik nila. Yung iba dyan, nag-re-rest lang sila. Kay napagod ata sa opisina. Ayan. Ito kababayan. Dito naman ako mag-walking. No? Sarap na talaga. Pinagpawis, malayo-layo na rin na nalakad ko. Mukhang napapagod na ako. Yung tuhod ko naman ilalakad ko ma- kundi sa may hagdan. Kababayan, malapit na ako sa hagdan. Ito na ang huli kong walking, kababayan. Mukhang pagod na ako. Akyat ako ng hagdan, tapos pagbaba, pahinga time na. Maghanda na ng almusal. Kababayan, mga ka-viewers, baka may gusto sa inyo magpamassage. Nagmamassage po ako sideline, pambili ng maintenance. Ayan, kababayan, akyat na ako sa hagdan. Ayan. Ayan.
Baba na ulit kababayan. Hmm. Ay. Medyo marami-rami rin hagdan kababayan. Ito na bali ang magiging stretching ko. Tama na, pahinga na. Hiningal ng lola. Yan, tapos na ako kababayan umakyat. Hanggang dito na lang ako sa baba kababayan. Maraming salamat kababayan sa panonood. Bye-bye po, ingat po ang lahat. Tara na po, mag-almusal na po tayo. Sa susunod po na vlogging, pag-vlog ko po, sabayan niyo po ako sa pag-walking para sa ating sarili. Maraming salamat po. Bye-bye.